Ang video na ito ay ang tungkol sa problema natin sa patuloy na pagtaas sa presyo ng bigas, regular milled man o well milled ito. Sa video na ito ay inyong malalaman ang mga hakbangin ng gobyerno kung paano ito matutugunan upang maibaba ang halaga ng bigas, dahil mayroon ipinalabas ang Pangulo na si BBM na Executive Order numero 39 na nag-uutos na makontrol ang pagtaas sa presyo ng bigas. At tulad ng dati, sa video na ito ay maglalagay tayo ng English subtitle, upang mas lalo natin mapabuti ang ating kakulangan sa English, at masanay sa pagsasalita ng wikang ito. Mga kaibigan, kung interesado kayo na malaman ang nilalaman sa video na ito, kung pwede sana, bago mo ipagpatuloy, na panoorin, sa pagpindot mo sa like, at sa pag-subscribe, ay malaking tulong iyan sa channel na ito, ang Islas Pilipinas. At asahan mo, tatanawin ko ito sa iyo na isang utang na loob. Salamat! At umpisahan na natin panoorin ang nilalaman sa video na ito. Manila, Philippines, dapat alisin o bawasan ang mga taripa sa pag-angkat ng bigas sa halip na magpataw ng price ceiling, dahil nakakasama ito sa mga mamimili at magsasaka, ayon sa Foundation for Economic Freedom, FEF. Kami ay nananawagan sa gobyerno na itaas o bawasan ang mga taripa sa pag-import para sa bigas mula 35% hanggang 10% upang arestuhin ang tumataas na presyo ng bigas, sa halip na magpataw ng kisame sa presyo, sabi ng grupo sa isang pahayag na inilabas noong katapusan ng linggo. Inilabas ni Pangulong Marcos ang Executive Order numero 39 na noong ika-31 ng Agosto, na nagtatakda ng price ceiling sa regular milled rice sa 41 pesos kada kilo, at well-milled rice sa 45 pesos kada kilo. Ang takip ng presyo ay makakasakit sa mga kabahayan na mababa ang kita at magmamaneho ng supply mula sa merkado, magpapagatong sa black market para sa bigas, maging sanhi ng mga mangangalakal na dayain ang mga mamimili sa pamamagitan ng paghahalo ng mababang sirang bigas sa regular at well-milled na bigas, at mag-udyok sa mga mangangalakal na mag-imbak bilang kisame ng presyo mas mababa sa kanilang presyo ng pagbili at pagbebenta, paliwanag ng grupo. Magdurusa din ang mga magsasaka dahil maaaring gamitin ng mga mangangalakal ang mga takip ng presyo para bigyang katwiran ang pagbili ng palay sa mas mababang presyo o tumanggi na bumili ng palay mula sa mga magsasaka.
Kayang-kaya ng gobyerno na babaan ang taripa sa palay, dahil ang mandatory 10 bilyon pesos na alokasyon para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, RCEF, na itinakda ng Rice Tariffication Law ay nakamit na, sabi ng FEF. Sa farmgate price naman ng palay, maaari itong umabot sa 15 pesos kada kilo, dahil sa EO numero 39. Ito ang babala na ipinalabas noong nakalipas na linggo ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated PCAFI, matapos magtakda ang EO numerong 39 ng price ceiling sa bigas, sa gitna ng pagtaas ng halaga nito, na sinabi ng grupo na maaaring magresulta sa mas mababang kita ng mga magsasaka. Maraming magsasaka ang tinamaan ng bagyo, kaya naman hindi malaki ang kanilang inaasahang ani. Matapos ang pagkakasira, inaasahan nilang kahit na kumita ngunit ito nga, posibleng hindi na sila makapantay sa ginastos, sinabi ni PCAFI President Danilo Fausto. Kung ang mga mangangalakal ay bibili ng kanilang ani sa halagang 15 na pesos kada kilo, hindi na sila magtatanim sa susunod na panahon ng taniman, kaya naman ang numero unong kalaban ng produktibidad ay ang pagkontrol sa presyo, dagdag niya. Ang kontrol sa presyo ay dapat tumagal lamang ng isang buwan, upang payagan ang mga magsasaka na kumita, iminungkahi ni Fausto. Nagpahayag din ng suporta ang National Economic and Development Authority para sa EO numerong 39, na inaangkin nitong tutugon sa hoarding, profiteering, smuggling at cartelization. Kami ay kumpiyansa na ang pagpapataw ng price ceiling ay pansamantala lamang. Inaasahan namin na ang pag-aani ng palay ay magsisimula sa lalong madaling panahon, at inaasahan na ang iba pang mga hakbangin ay magbubunga ng nais na resulta, sabi ng NEDA. Ang mga lalabag sa EO numero 39, mahaharap sa parusang 5,000 pesos hanggang 1 milyon pesos, ayon kay Trade and Industry Assistant Secretary Agaton Uvero noong 2 ng Setyembre. Sa isang email, sinabi ni Pantheon Macroeconomics Chief Emerging Asia Economist Miguel Tiangco, na kung ang mga presyo ay hindi pinahihintulutang tumaas sa kanilang equilibrium market rate, kung gayon, ang bansa ay maaaring mapunta sa isang sitwasyon kung saan mayroong labis na demand at hindi sapat na supply. Dapat tulungan ng gobyerno ang mga retailer sa pagsunod sa EO numero 39, ayon sa Rice Traders Group Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, PRISM.
Ang maaapektuhan dito ay ang mga maliliit na negosyo, papasanin nila ang mga pagkalugi, sabi ng co-founder ng PRISM na si Orly Manuntag sa isang panayam sa radyo. Ang ikatlong bahagi ng EO numero 39 ay nagbibigay ng tulong sa mga retailer. Hindi lang natin alam kung anong uri ng tulong, kaya nga tinatanong natin sa DA, sa gobyerno, kung paano nila tayo matutulungan, dagdag niya. Nagulat ang mga retailer sa desisyon dahil nakabili sila ng bigas sa halagang 2,300 pesos kada sako, na katumbas ng 46 na pesos kada kilo, sabi ni Manuntag. Makikinabang kaagad ang mga mamimili sa EO numero 39, ayon sa grupo ng mga magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura. Mula sa kasalukuyang retail na 60 pesos kada kilo, magiging 45 pesos kada kilo, siguradong makikinabang dito ang mga mamimili, sabi ni Sinag Executive Director Jason Cainglet kahapon. Ang Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, KMP, noong linggo, ay nagpahayag ng pagkabahala sa affordability ng bigas, na sinasabing ang regular milled rice ay maaari pa ring bawasan sa 37 pesos kada kilo. Pinuna rin nito ang gobyerno sa hindi paggawa ng mapagpasyang aksyon laban sa mga mangangalakal na nakikibahagi sa hoarding at manipulasyon ng presyo. Dapat imbestigahan ng Kongreso sina Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian at Domingo Panganiban, sabi ng grupo. Batay sa monitoring ng DA, ang local regular milled rice ay ibinebenta ng hanggang 55 pesos kada kilo, local well-milled rice sa 57 pesos kada kilo, local premium rice sa 60 pesos kada kilo at local special rice sa 65 pesos kada kilo. Ang imported well-milled rice ay ibinebenta ng hanggang 52 pesos kada kilo, imported premium rice sa 56 na pesos kada kilo, at imported special rice sa 65 pesos kada kilo. Sina Representative Edsel Lagman at Joey Salceda ay sumusuporta sa EO numero 39. Ang pagpapataw ng price cap sa bigas ay pansamantalang panukala lamang na naglalayong bawasan ang mga presyo ng tingi ng butil at pigilan ang pag-iimbak, sinabi ng National Economic and Development Authority noong linggo. Idinagdag ng NEDA na may sapat na bigas ang bansa para sa pagtatapos ng taon dahil sa pagsisimula ng panahon ng ani sa Setyembre at karagdagang import orders.
Nauna nang sinabi ng grupo ng mga magsasaka na Amihan, na ang price ceiling ay hindi dapat gamitin para lumikha ng maling inaasahan, katulad ng pangako ni Marcos sa kampanya, na ibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos kada kilo. Muli, dito na ang video na ito natatapos. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong panonood sa channel na ito, ang Islas Pilipinas. At nagsasabi ng isang magandang araw, hanggang sa muli.